Kumusta po kayong lahat, ating mga minamahal na senior? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malusog. Ngayong araw, may mahalaga tayong pag-uusapan na sigurado akong makakatulong sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay at kalusugan. Naisip niyo na po ba kung bakit, minsan, pakiramdam natin ay tila di na tayo hiyang sa ilang pagkain na dati naman nating kinagigiliwan? Lalo na sa mga gulay na alam nating masustansya. Marami po sa atin, habang tumatanda, ay nakakaranas ng mga pagbabago sa ating katawan na nagpapahirap sa pagtunaw ng ilang pagkain. Hindi po kayo nag-iisa sa ganitong karanasan. Habang tayo po ay nagkakaedad, unti-unti pong nagbabago ang paraan ng pagproseso at pagsipsip ng ating katawan sa mga sustansya. Ibig sabihin, ang mga paborito nating pagkain noon ay maaaring hindi nakasinggaan sa tiyan ngayon. Ang ating digestive system, na noon ay napakabilis, ay bumabagal. Ang mga organo natin ay hindi na kasing episyente sa pag-produce ng digestive enzymes, at ang lining ng ating tiyan ay maaaring maging mas sensitibo. Ito ang dahilan kung bakit, minsan, ang simpleng pagkain ng gulay ay maaaring magdulot ng paglobo ng tiyan, utot, pananakit, o di komportableng pakiramdam. Ang ilang gulay na karaniwang itinuturing na healthy para sa nakararami ay maaaring maging sanhi ng paglobo ng tiyan, sobrang utot, o mas malala pa, ay maaaring magpalala sa mga sakit na mayroon na tayo, tulad ng arthritis, diabetes, o problema sa kidney. Kaya mahalaga po ang pag-unawa. Ang layunin po ng video na ito ay hindi para takutin kayo o ipagbawal ang pagkain ng gulay. Ang gulay po ay napakahalaga. Ang gusto lang po natin ay magbigay ng kaalaman para mas maging matalino tayo sa pagpili ng ating kakainin. Tutuklasin natin ngayon ang isa sero gulay na dapat nating lapitan ng may pag-ingat, lalo na kung kayo ay nasa edad animnapu't lima hanggang walumpu. Bagamat ang mga gulay na ito ay mayaman sa sustansya, maaaring hindi sila angkop sa lahat, depende sa individual na kalusugan. Sa pag-unawa kung paano nakikipag-ugnayan ang mga pagkain na ito sa ating katawan habang tayo ay nagkakaedad, mas magiging handa kayo na gumawa ng matalinong mga pagpili para sa inyong dieta. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ito tungkol sa tuluyang pag-alis ng gulay. Magbibigay din po kami ng mga alternatibo at praktikal na tips kung paano mag-enjoy ng balanse at masustansyang dieta habang binabawasan ang di komportable. Bago po tayo magsimula, may maliit po akong pakiusap. Kung sa tingin nyo po ay makakatulong ang video na ito, paki-like po at i-share sa inyong mga kaibigan, kapitbahay, o sinumang tingin nyo ay makikinabang. Huwag din po kalimutang mag-subscribe sa channel at i-turn on ang notifications para po manatili kayong updated sa iba pa naming tips tungkol sa malusog na pamumuhay para sa mga senior.
Sa dulo po ng video na ito, gustong-gusto po naming marinig mula sa inyo. Mag-share po kayo ng isang natutunan nyo o isang pagbabago na plano ninyong gawin sa inyong dieta. Handa na po ba tayo? Simulan na natin. Isa, mga gulay na nightshade, kamatis, talong, patatas. Simulan po natin sa isang grupo ng gulay na kinabibilangan ng kamatis, talong, at patatas. Kilala po sila bilang nightshade vegetables. Maraming nagmamahal sa kanila dahil sa kanilang masarap na lasa at dami ng sustansya tulad ng vitamin A, vitamin E, at E complex, pati na rin ang malalakas na antioxidants tulad ng lycopene sa kamatis at beta-carotene. Ang mga sustansyang ito ay mahalaga para sa ating immune system, kalusugan ng balat, at pangkalahatang proteksyon laban sa pinsala ng cell. Pero, narito po ang mahalagang punto, ang mga nightshades ay naglalaman ng natural na kemikal na tinatawag na alkaloids, partikular ang solanine. Para sa karamihan ng tao, ang mga kemikal na ito ay hindi nakakapinsala. Ngunit, maaari silang magdulot ng hamon sa mga senior, lalo na sa mga may partikular na kondisyon sa kalusugan tulad ng arthritis o digestive sensitivities. Epekto sa kalusugan ng kasukasuan, ang solanine ay maaaring mag-trigger ng pamamaga, inflammation, sa mga sensitibong individual. Para sa mga senior na nabubuhay na may arthritis, isang kondisyon na likas ng naugnay sa pamamaga ng kasukasuan, ito ay maaaring magresulta sa mas matinding sakit, paninigas, at pamamaga sa paglipas ng panahon. Kahit maliit na dami ng nightshade vegetables ay maaaring magpalala ng sintomas na nagpapahirap sa pang-araw-araw na gawain. Concern sa kalusugan ng buto, may ilang pag-aaral na nagsasaad na ang alkaloids sa nightshades ay maaaring makasagabal sa pagsipsip ng calcium. Para sa mga matatanda, ang pagpapanatili ng matitibay na buto ay kritikal, at ang anumang pagbaba sa pagkuha ng calcium ay maaaring mag-ambag sa osteoporosis na nagpapataas ng panganib ng bali. Di komportable sa panunaw, nakaramdam na po ba kayo ng hapdi sa dibdib o paglobo ng tiyan pagkatapos kumain ng malaking putahe na may kamatis o sili? Ang mga gulay na ito ay natural na maasim. At habang tayo ay nagkakaedad, ang ating digestive system ay nagiging mas mahina sa paghawak ng ganitong acidity na madalas nagdudulot ng heartburn o acid reflux. Ano ang magagawa nyo? Kung madalas po kayong magkaroon ng arthritis, problema sa kalusugan ng buto, o di komportable sa panunaw, maaaring makabubuting limitahan o iwasan ang nightshade vegetables sa inyong dieta. Ang pagluluto ng mga gulay na ito ng maigi ay maaaring makabawas sa ilan sa kanilang inflammatory properties, ngunit ang pagiging moderate ay susi pa rin. Upang matiyak na ginagawa ninyo ang pinakamahusay na pagpipilian sa dieta para sa inyong partikular na pangangailangan sa kalusugan, kumonsulta po sa isang healthcare provider o nutritionist. Maaari po silang magbigay ng gabay kung ang mga gulay na ito ay angkop para sa inyo o kung mas mainam ang mga alternatibo. Dalawa, Repolyo cabbage.
Ang repolyo ay madalas na ipinagdiriwang bilang isang nutritional powerhouse. Puno ito ng fiber na nagtataguyod ng malusog na panunaw at regular na pagdumi, at ito ay isang kamangha-manghang pinagmumulan ng vitamin E, isang antioxidant na sumusuporta sa immune function, kalusugan ng balat, at proteksyon ng cell. Para sa marami, ito ay staple sa salads, sopas, at stir-fries. Ngunit para sa mga senior, ang repolyo ay may potensyal na drawbacks. Di komportable sa panunaw, habang ang fiber sa repolyo ay kapaki-pakinabang, maaari itong mahirap tunawin para sa mga nakatatanda na bumagal na ang digestive system. Ito ay maaaring humantong sa paglobo ng tiyan, utot, at isang pakiramdam ng kabusugan, lalo na kung ang repolyo ay kinakain ng hilaw o sa malalaking dami. Natural na kemikal at utot, ang repolyo ay kabilang sa pamilya ng cruciferous vegetables na kinabibilangan din ng broccoli, cauliflower, at kale. Ang mga gulay na ito ay naglalaman ng isang uri ng asukal na tinatawag na raffinose na nahihirapan ang katawan na sirain. Ang proseso ng fermentation na ito sa bituka ay maaaring magresulta sa sobrang utot at di komportable, mga sintomas na partikular na na nakakainis para sa mga senior na may irritable bowel syndrome, I E A, o iba pang gastrointestinal sensitivities. Ano ang magagawa nyo? Upang mabawasan ang mga epektong ito, lutuin ng maigi ang repolyo. Ang pag-steam, pagpapakulo, o pag-saute ay maaaring makasira sa matitigas na fibers at natural na sugars na ginagawa itong mas banayad sa digestive system. Ang pagpapares ng repolyo sa mga pagkaing nakakatulong sa panunaw tulad ng luya, ginger, turmeric, o peppermint ay maaari ding makatulong na maibsan ang paglobo ng tiyan. Kung ang repolyo ay patuloy na nagdudulot ng di komportable, isaalang-alang ang pagkonsumo nito sa mas maliit na porsyon o paggalugad ng mga alternatibong gulay na mas madaling tunawin, tulad ng zucchini o carrots. Tandaan, ang mga benepisyo sa kalusugan ng repolyo ay hindi maikakaila, kaya hindi na kailangan itong alisin ng buo. Maging maingat lamang sa dami at sa paraan ng paghahanda nito. Pangatlo, spinach. Ang spinach ay madalas na itinuturing na isang superfood at may magandang dahilan. Puno ito ng mahahalagang sustansya, kabilang ang vitamins A, C, at L, pati na rin ang mga mineral tulad ng iron at magnesium. Ang mga sustansyang ito ay mahalaga para sa kalusugan ng buto, suporta sa immune system, at pag-ayos ng cell. Bukod pa rito, ang spinach ay mayaman sa fiber, na nakakatulong sa panunaw at nagpapanatili ng levels ng blood sugar. Gayunpaman, sa kabila ng kahanga-hangang nutritional profile nito, ang spinach ay maaaring magdulot ng ilang panganib para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga may dati ng problema sa kalusugan, panganib sa kidney stone. Ang spinach ay naglalaman ng mataas na levels ng oxalates, natural na compounds na maaaring kumapit sa calcium at bumuo ng calcium oxalate, ang pinakakaraniwang uri ng kidney stone. Para sa mga senior na madalas magkaroon ng kidney stones o may mahinang kidney function, ang pagkonsumo ng maraming spinach ay maaaring magpataas ng panganib na ito.
Concern sa potassium, mataas din sa potassium ang spinach, isang mahalagang mineral para sa nerve function at muscle contractions. Gayunpaman, para sa mga individual na may sakit sa kidney o impaired kidney function, ang sobrang potassium ay maaaring maipon sa bloodstream na humahantong sa hyperkalemia, isang kondisyon na maaaring magdulot ng irregular heartbeats at muscle weakness. Ano ang magagawa nyo? Kung nag-enjoy po kayo ng spinach, moderation ang susi. Ipares ito sa mga pagkaing mayaman sa calcium na mas mababa sa oxalates, tulad ng keso o fortified almond milk, upang mabawasan ang panganib ng kidney stones. Ang pagluluto ng spinach ay maaari ding makabawas sa oxalate content nito. Para sa mga may problema sa kidney o nagmamanage ng potassium levels, kumonsulta po sa isang healthcare provider o dietitian upang matukoy ang angkop na dami ng spinach para sa inyong dieta. Ang spinach ay walang duda na mayaman sa nutrisyon, ngunit mahalagang kainin ito ng may pag-ingat upang makuha ang mga benepisyo nito nang hindi nagpapataas ng potensyal na panganib. Pang-apat, sibuyas. Ang sibuyas ay isang staple sa kusina, pinahahalagahan dahil sa kakayahan nitong magdagdag ng lasa sa napakaraming putahe. Puno din sila ng benepisyo sa kalusugan, kabilang ang antioxidants, vitamin E, at dietary fiber, na nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan ng panunaw at suporta sa immune system. Ngunit para sa mga senior, ang sibuyas ay maaaring hindi laging ang pinakamahusay na pagpipilian, lalo na sa mga may sensitibong tiyan o dati ng digestive conditions, fructans at problema sa panunaw. Ang sibuyas ay naglalaman ng isang carbohydrate na tinatawag na fructan, isang uri ng fermentable fiber na nahihirapan ang digestive system na sirain. Habang dumadaan ang fructan sa malaking bituka, fermented ito ng gut bacteria na naglalabas ng gas. Ito ay maaaring humantong sa paglobo ng tiyan, pananakit ng sikmura, at pangkalahatang di komportable. Ang mga senior na bumabagal ang digestive system habang nagkakaedad ay maaaring partikular na sensitibo sa epekto na ito. Pag-trigger ng acid reflux at G I A symptoms. Para sa mga individual na madalas magkaroon ng acid reflux, ang sulfur compounds sa sibuyas ay maaaring magparelax sa lower esophageal sphincter, na nagpapahintulot sa stomach acid na umakyat sa esophagus. Ito ay maaaring magdulot ng heartburn at iritasyon. Bukod pa rito, para sa mga may irritable bowel syndrome, G I A, ang sibuyas ay inuri bilang high FODMAP food na maaaring mag-trigger ng I N A flare-ups na nagreresulta sa pagtatay o constipation. Ano ang magagawa nyo? Ang pagluluto ng sibuyas ay maaaring makabawas sa fructan content nito na ginagawa itong mas madaling tunawin para sa maraming tao. Ang pag-roast o pag-saute ng sibuyas ay maaaring makatulong sa mga senior na nakakaranas ng mild discomfort kapag kumakain ng hilaw na sibuyas.
Gayunpaman, para sa mga individual na may matinding sintomas, maaaring pinakamahusay na limitahan o iwasan ang sibuyas ng buo. Kung naghahanap kayo ng alternatibo, isaalang-alang ang paggamit ng leeks, green onions, dahon ng sibuyas, o garlic chives upang magdagdag ng katulad na lasa sa inyong pagkain ng walang digestive challenges. Ang sibuyas ay walang duda na masustansya, ngunit para sa mga senior na may sensitibong tiyan o reflux issues, ang moderation at tamang paraan ng paghahanda ay kritikal. Panglima, bawang. Ang bawang ay ipinagdiriwang sa buong mundo dahil sa kanyang matapang na lasa at maraming benepisyo sa kalusugan. Kilala ito na may malakas na antimicrobial at antioxidant properties, at madalas itong sinasabing mabuti sa puso dahil sa potensyal nitong magpababa ng cholesterol at magpabuti ng sirkulasyon. Para sa marami, ito ay isang dietary staple. Gayunpaman, para sa mga senior, ang bawang ay maaaring magdulot ng ilang hamon, partikular para sa mga may sensitibong digestive system o partikular na kondisyong medikal, iritasyon sa panunaw. Ang bawang ay maaaring makairita sa lining ng tiyan, lalo na kung kinakain ng hilaw. Para sa mga individual na madalas magkaroon ng acid reflux o heartburn, ang bawang ay maaaring magpalala ng sintomas na humahantong sa di komportable tulad ng hapdi o paglobo ng tiyan. Ito ay lalong totoo para sa mga nakatatanda na maaaring maging mas mahina ang digestive system. Utot at paglobo, tulad ng sibuyas, ang bawang ay naglalaman ng fermentable carbohydrates na maaaring mahirap iproseso ng katawan. Ang mga compound na ito ay maaaring magdulot ng utot, paglobo ng tiyan, at pananakit ng sikmura na nagpapahirap para sa mga senior na may irritable bowel syndrome, I E A, o mas mabagal na panunaw. Interaksyon sa gamot, ang bawang ay naglalaman ng compounds na may natural na blood thinning properties. Ito ay maaaring parehong benepisyo at panganib. Para sa mga senior na umiinom ng anticoagulant medications tulad ng warfarin, ang pagkonsumo ng bawang sa malalaking dami ay maaaring magpataas ng panganib ng sobrang pagdurugo o pasa. Ano ang magagawa nyo? Kung nag-enjoy po kayo ng bawang ngunit nakakaranas ng di komportable sa panunaw, subukan itong kainin sa lutong anyo. Ang pagluluto ng bawang ay nakakabawas sa potency nito at ginagawa itong mas banayad sa tiyan. Bilang alternatibo, maaari kayong mag-eksperimento sa mas maliliit na porsyon o isama ang mga langis na may lasa ng bawang na maaaring mas madaling tunawin. Para sa mga umiinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo, mahalaga po na kumonsulta sa inyong doktor upang matukoy ang ligtas na dami ng bawang para sa inyong dieta. Bagamat ang bawang ay nagbibigay ng mahalagang benepisyo sa kalusugan, dapat bantayan ng mga senior ang kanilang reaksyon at ayusin ang kanilang pagkonsumo upang maiwasan ang potensyal na side effects. Pang-anim, mais. Ang mais ay isang minamahal na pagkain, kinagigiliwan man bilang sariwang butil sa sopas o bilang side dish.
Mayaman ito sa mahahalagang sustansya tulad ng E complex vitamins, magnesium, at potassium, at ito ay natural na pinagmumulan ng fiber na sumusuporta sa kalusugan ng panunaw. Gayunpaman, para sa mga senior, ang mais ay maaaring magdulot ng ilang natatanging hamon na ginagawa itong hindi gaanong ideal, partikular para sa mga nagmamanage ng ilang problema sa kalusugan. Mga hamon sa panunaw, ang mais ay naglalaman ng insoluble fiber na nagdaragdag ng bulk sa dumi at sumusuporta sa regular na pagdumi. Gayunpaman, ang ganitong uri ng fiber ay maaari ding mahirap tunawin para sa mga nakatatanda, lalo na para sa mga may mas mabagal na digestive system. Ang cellulose structure ng mais ay maaaring magdulot ng paglobo ng tiyan, utot, at pananakit ng sikmura na ginagawa itong problema para sa mga individual na may irritable bowel syndrome, I S, o iba pang gastrointestinal sensitivities. Pagtaas ng blood sugar, ang mais ay medyo mataas sa carbohydrates na maaaring humantong sa mabilis na pagtaas ng blood sugar levels. Ito ay partikular na ikinababahala para sa mga senior na nagmamanage ng diabetes o mga nasa panganib ng insulin resistance. Ang pagbabago-bago sa blood sugar ay maaaring humantong sa energy crashes at maaaring mangailangan ng mas malapit na pagsubaybay sa levels ng glucose. Ano ang magagawa nyo? Para sa mga senior na nag-enjoy ng mais, moderation ang susi. Pumili ng mas maliit na porsyon at ipares ang mais sa mga pagkaing mababa ang glycemic index, tulad ng leafy greens o protina, upang mabawasan ang epekto nito sa blood sugar. Kung problema ang panunaw, isaalang-alang ang paghahanda ng mais sa mga paraan na ginagawa itong mas madaling kainin, tulad ng cream corn o pinong giniling na cornmeal, polenta. Ang mga processed corn products tulad ng tortillas o polenta ay maaari ding mas banayad sa tiyan para sa ilang individual dahil sinisira ng processing ang fiber structure. Ang mais ay maaari pa ring maging bahagi ng isang balanseng dieta, ngunit mahalagang maging maingat sa laki ng porsyon at ipares ito sa mga pagkain na makakatulong upang mabawasan ang potensyal na di komportable o problema sa blood sugar. Pangpito. Kabute. Ang kabute ay isang versatile at masustansyang dagdag sa maraming putahe. Natural silang mababa sa calories, na ginagawa silang mahusay na pagpipilian para sa weight management. At puno sila ng antioxidants na nakakatulong sa paglaban sa pamamaga at pagbawas sa panganib ng chronic diseases tulad ng sakit sa puso at cancer. Sa kabila ng maraming benepisyo nito, ang kabute ay maaaring magdulot ng hamon sa mga senior, partikular para sa mga may partikular na health sensitivities. Hirap sa panunaw, ang kabute ay naglalaman ng chitin, isang matigas na fibrous compound na matatagpuan sa kanilang cell walls. Ang chitin ay mahirap sirain ng digestive system ng tao, at ito ay maaaring magresulta sa paglobo ng tiyan, utot, at di komportable sa sikmura, partikular para sa mga senior na may mas mabagal na digestive system. Panganib sa gout, ang kabute ay mataas din sa purines, natural na compounds na sinisira ng katawan upang maging uric acid.
Ang mataas na levels ng uric acid ay maaaring mag-trigger ng gout, isang masakit na kondisyon na nailalarawan sa pamamaga ng kasukasuan. Ang mga senior na may kasaysayan ng gout o may predisposisyon dito ay dapat bantayan ng maigi ang kanilang pagkonsumo ng kabute upang maiwasan ang flare-ups. Allergic reactions o sensitivities, bagamat hindi karaniwan, ang ilang individual ay maaaring magkaroon ng sensitivities o mild allergies sa ilang uri ng fungi. Kahit maliit na dami ng kabute ay maaaring humantong sa masamang reaksyon, tulad ng pagduduwal o iritasyon sa balat. Ano ang magagawa nyo? Upang mabawasan ang mga problema sa panunaw, lutuin ng maigi ang kabute bago kainin. Ang pagluluto ay nakasira sa ilan sa matitigas na fibers na ginagawa itong mas madaling tunawin. Pumili ng mas madaling tunawin na varieties tulad ng buton o cremini mushrooms, at kainin ang mga ito ng may moderation. Para sa mga may gout o sensitivities, ang paglilimita sa pagkonsumo ng kabute o pagpapalit nito sa mga alternatibong sangkap tulad ng zucchini o tofu ay makakatulong na mabawasan ang potensyal na panganib habang nag-enjoy pa rin ng masarap na pagkain. Ang kabute ay masarap at masustansyang pagkain, ngunit dapat bantayan ng mga senior ang reaksyon ng kanilang katawan at ayusin ang kanilang pagkonsumo kung kinakailangan. Pangwalo, iceberg lettuce. Ang iceberg lettuce ay isang popular na pagpipilian sa salads at sandwiches dahil sa kanyang crisp texture at mild flavor. Madalas itong nakikita bilang isang nakakapreskong, low-calorie na dagdag sa mga pagkain at naglalaman ng mataas na water content na nakakatulong sa hydration. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging popular nito, ang iceberg lettuce ay kulang sa nutritional value, lalo na para sa mga senior na nangangailangan ng nutrient-dense na pagkain upang suportahan ang kanilang kalusugan. Mababang nutrient density, hindi tulad ng ibang leafy greens tulad ng spinach, kale, o romaine lettuce, ang iceberg lettuce ay nagbibigay ng kaunting essential vitamins at minerals. Para sa mga senior, ang pagkawala ng mahahalagang sustansya tulad ng vitamin A, vitamin E, at folate na mahalaga para sa kalusugan ng buto, immune function, at pangkalahatang vitalidad, ay isang nasayang na oportunidad para sa mas mahusay na nutrisyon. Ano ang magagawa nyo? Para sa mas masustansyang alternatibo, subukan ang romaine, arugula, o kale. Ang mga ito ay mas marami ang vitamins at minerals, at magandang source din ng fiber. Kung gusto nyo pa rin ang iceberg lettuce, i-pair ito sa ibang gulay na mas masustansya, tulad ng spinach o mixed greens. Pangsyam. Beets. Ang beets ay sikat sa matingkad nitong kulay at impressive na nutritional profile, mayaman sa folate, fiber, at antioxidants. Nakakatulong ito sa sirkulasyon at pagprotekta laban sa pamamaga. Ngunit may mga concerns din ito para sa mga senior.
Pagtaas ng blood sugar, may natural na mataas na sugar content ang beets. Bagamat natural ang asukal, maaari pa rin itong magdulot ng mabilis na pagtaas ng blood glucose levels. Hindi ito ideal para sa mga senior na may diabetes o insulin resistance. Hirap sa panunaw, ang mataas na fiber content ng beets, bagamat beneficial, ay minsan mahirap iproseso ng matatanda. Maaaring makaranas ng utot, paglobo, o pananakit ng tiyan, lalo na kung hilaw ang pagkain. Potassium concerns, mayaman din ang beets sa potassium. Ngunit, para sa mga may problema sa kidney function o puso, ang sobrang potassium ay maaaring maipon sa dugo at magdulot ng hyperkalemia. Ano ang magagawa nyo? Kung gusto nyo ng beets, moderation ang susi. Kumain ng maliit na servings at balansihin ito sa mga gulay na mababa ang asukal tulad ng zucchini o broccoli. Ang pagluluto ng beets ay nakakapagpadali sa pagtunaw nito. Kumonsulta sa healthcare provider kung may diabetes, kidney concerns, o digestive sensitivities. Paang sampu. Bell peppers. Ang bell peppers, o sili na matamis, ay kilala sa kanilang kulay at tamis. Puno din sila ng vitamin E at antioxidants na maganda sa immune system at balat. Gayunpaman, para sa ilang senior, lalo na sa mga may sensitibong tiyan, maaari itong magdulot ng di komportable. Acidity, ang bell peppers ay natural na maasim, lalo na ang mga kulay berde. Tulad ng kamatis, ang asido nito ay maaaring magpalala ng heartburn o acid reflux sa mga senior na mahina na ang digestive system. Di komportable sa panunaw, bagamat may fiber, ang balat ng bell peppers ay maaaring mahirap tunawin para sa ilan. Ito ay maaaring magdulot ng paglobo ng tiyan o pagkabahala, lalo na kung kinakain ng hilaw o sa malaking dami. Nightshade connection, dahil isa rin itong nightshade, mayroon din itong solanine, bagamat mas kaunti kumpara sa patatas. Ang regular na pagkain ng malalaking dami ay maaaring mag-ambag sa pamamaga sa mga sensitibong individual. Ano ang magagawa nyo? Kung nakakaranas kayo ng acid reflux o di komportable, subukang lutuin ang bell peppers. Ang pag-roast o pag-saute ay nakakapagpababa ng acidity at nakakapagpalambot ng balat, kaya mas madali itong tunawin. Maaari ring alisin ang balat bago lutuin. Kung hilaw, kainin sa maliit na dami at tingnan ang reaksyon ng inyong katawan. Kung patuloy ang problema, limitahan ang intake at maghanap ng ibang gulay na mas hiyang sa inyo. Praktikal na tips para sa mga senior. Ngayon na alam na natin ang isa zero gulay na dapat pagmasdan, pag-usapan naman natin kung paano pa rin tayo makakakain ng balanse habang iniiwasan ang di komportable. Moderation ng susi, kahit ang pinakamalusog na pagkain ay maaaring maging problema kung sobra-sobra. Moderate lang, lalo na sa mga gulay na mataas sa fiber, oxalates, o purines. Magpalit-palit ng gulay para masigurong balanse ang nakukuha nating sustansya. Ihanda ang gulay ng wasto, ang hilaw na gulay ay mas mahirap tunawin.
Ang tamang paghahanda ay nakakabawas sa posibilidad ng paglobo, utot, o acid reflux. Laging lutuin ang mga gulay tulad ng repolyo, kabute, o spinach para masira ang matitigas na fibers. Steam ang cruciferous vegetables para mapreserba ang nutrients. Kumonsulta sa propesyonal, ang dietary needs ng bawat senior ay natatangi. Ang gulay na hiyang sa isa ay maaaring problema sa iba. Makipag-usap sa inyong doktor o isang dietitian bago gumawa ng malalaking pagbabago sa inyong dieta. Maghanap ng alternatibo. Kung may gulay na patuloy na nagdudulot ng di komportable, huwag mag-alala. Maraming alternatibo na nagbibigay ng parehong sustansya ng walang masamang epekto. Halimbawa, palitan ang iceberg lettuce ng romaine o kale. Palitan ang kabute ng zucchini o tofu. Mahalaga ang gulay para sa malusog at balance na dieta, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Ngunit, tulad ng nakita natin, hindi lahat ng gulay ay pare-pareho ang benepisyo para sa mga senior. Mga mahalagang punto. Pag-alam at moderation ang susi. Sa pag-unawa kung paano nagre-react ang inyong katawan sa ilang gulay, mas makakagawa kayo ng matalinong pagpili. Mahalaga ang paghahanda, ang paraan ng pagluluto ay nakakabawas ng di komportable at nakakapagpadali sa pagtunaw ng gulay. Kumonsulta sa propesyonal, ang inyong doktor o dietitian ay makakatulong na matukoy ang mga pagkain na pinakaangkop sa inyong pangangailangan. Sa pagbibigay prioridad sa iba't ibang gulay, tamang paghahanda, at moderation, patuloy nating mapapanatili ang ating katawan na masustansya at malusog sa ating pagtanda. Ngayon, kayo naman. Ano ang pinakanakagulat sa video na ito para sa inyo? May gulay ba sa listahan na nagpakaba sa inyo? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Ang inyong mga ideya ay makakatulong din sa iba. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video na ito para matulungan ang iba na matuklasan ang mga